Hello guys! For today's video, ito pa rin yung araw kung saan lilipat na kami. So for today's video, bibili pa tayo ng mga gamit na kulang sa bahay. Isa na dyan, bibili tayo ng lagayan ng plato. So nandito kami sa Home Along sa Muzon. So ito yung mga lagayan nila ng mga plato, di ba? Ang gaganda ng mga design. Tapos kung mas maliit naman yung mga hanap nyo, meron din sila dito. Pero ang hinahanap natin for today's video, syempre yung malaki na, no? <laughs> So ito na yung napili namin ni Dada. Ang ganda lang dahil Orocan yung brand niya, alam mo talagang maganda yung quality. Kaya naman nagpahanap na kami kay Kuya ng stocks. Actually, marami pa talagang mabibili dito tulad ng mga appliances, mga gamit sa bahay, at marami pang iba. Bukod pala sa lagayan ng plato, naghahanap rin kami ng linoleum para sa bahay. At meron sila dito, kaso nga lang wala kaming nagandahan ni Dada. Pasensya na sa voice over ko dahil maulan na naman dito. So ito na, pinakita na sa amin ni Kuya yung bagong stock. So nabili lang namin to for only one thousand two hundred pesos. Isa pa talaga sa nagandahan ko dahil meron siyang mga drawer. Diyan, pwede mo ilagay yung mga kutsara, tinidor, tapos dito sa baba, yung iba pang gamit. O, diba? Ang bongga na. Tapos nagandahan din talaga ako sa kulay nito. So napakalaki ng space niya, saktong-sakto lang talaga sa mga gamit namin. Buti na lang talaga at meron pa silang stock. So after namin dyan sa baba, umakyat kami dito sa may taas nila. Bukod pala sa mga appliances, meron din silang mga furnitures. In fairness, ang gaganda ng mga design nila dito. Sana nga sa susunod, dining table tsaka sofa naman yung bilhin natin. Nakaka-excite palang magkaroon ng sariling bahay. <laughs> So dito sa taas, bumili lang kami ng drum tapos yung mga gamit sa C R. Hindi ko na nga na-videohan dahil busy ako kaka-window shopping. Dahil sobrang dami talagang magagandang mga gamit dito. At in fairness, mura siya kaysa sa mall. So umabot yung bill namin ng one thousand nine hundred pesos. Since wala nga kaming nagandang linoleum doon, kaya naman pumunta kami dito sa kabilang store. Dito lang din naman to sa may Muzon. Ang laki rin ng store na to, marami ka ring mabibili. So yan yung napili naming design para sa bahay namin. So bali one hundred pesos per yard, tapos sampung yard yung kailangan namin para sa bahay. Bali nabili namin yan for only one thousand pesos. Since nakabili na tayo ng linoleum, kailangan nating maghanap ng kortina. Balak kong lagyan ng kortina yung bintana tsaka yung ilalim ng lababo. Mabuti na lang talaga at may nagtitinda dito sa may tapat lang. So yan yung para sa lababo for only one hundred pesos. Dalawa yung binili ko. Tapos ito naman yung ilalagay ko dun sa may bintana. one hundred fifty pesos naman, dalawa na rin yung binili ko. Total of five hundred yung nagastos natin sa kortina. So bago kami umuwi, bumili na kami ng tanghalian dito sa Pouchin. For only one hundred thirty pesos, may kanin at siomay ka na. So it's time na para umuwi dahil nakakapagod na yung araw na to sa sobrang dami nating pinuntahan. After lang minuto nga at nakauwi na tayo dito sa may bahay. At start na tayong maglinis. So ito lahat yung mga pinamili namin kanina. Hindi rin talaga birong magbuko dahil nakakapagod at magastos. <laughs> So iniwan muna namin dito sa may loob ng bahay dahil manananghalian muna kami. Kaya umuwi muna kami dito sa bahay para kumain at maghahakot na kami mamaya. Habang busy kami ni Dada, busy rin ang baby namin, tingnan nyo. So yun lang, salamat sa panonood. Bye guys!